Hello guys! Andito pala kami ngayon sa Quiapo at andito kami ngayon sa trending na kainan na palabok at pansit! Oh my God, ang daming tao, grabe! So mag-order na po kami guys, yung mga aming kakainin. Ito na po yung order ko guys, palabok. Oh my God. Overloaded talaga siya oh. Hala, ang sarap. Sarap. Mm. Sarap. Guys, ang sarap ng palabok, grabe. Mm. Guys, sulit yung eighty pesos. Sobrang sarap.
Sabi isang coke nga.
Sobrang sarap siya.
Wala.
Guys, panalo. Grabe. You're off. Thank you.
Kaya ako din.
Ay, nilagyan ko ng sibuyas. Oh my God. Grabe ang food trip namin ngayon. So, sulit na sulit yung aming pagsigala.
Gala.
Siyempre, nagsimba na kami. Nagsindi na kami ng kandila. And then, kain, siyempre. The best. Grabe yung laman, no? Ang dami. No? Ang dami ang laman. Grabe. Mm.
Dalawa daw. Palabok.
Sarap. Anghang.
Ay, may makapal pala.
Maanghang po kasi nilagyan ko po siya ng chili flakes na sobrang anghang talaga.
Chili oil.
Chili oil.
Ah, yung pala yung makapal eh.
Ano yun?
Yung makapal. Gusto ko yung makapal pala.
Ah, yung malaki? Ma- dalawang klase yung ano nila dito, bihon. And then palabok bihon ba? Yung makapal tsaka yung maliliit.
Plato, kailangan ng plato.
In-order ko yung maliit lang. Maliit na, na grano.
Bayad.
Ito lang. Daming tao, guys. Nakapila po siya. As in, nakapila na naman kami. <laughs> Pero in fairness, ah, sulit yung pila mo kasi the best. Hindi ako mahilig sa palabok pero oh my God, first time ko siyang nagustuhan. Sa halagang eighty pesos, grabe. Last, last bite. Mm.
Teka, kalamansi daw.
Guys, taob.
Sa loob pa mo, eighty lang po tayo, eighty.
Thank you so much for watching.
Mamo, sa loob mo mo.